Mga bansa na may lugar ng mga demonyo? Anong gagawin mo kung mapunta ka sa lugar na ito na tinatawag na lugar ng mga demonyo? Matatakot ka ba o mamamangha kapag nasaksihan mo ang mga tanawing ito? At aalamin din natin kung bakit nga ba ito tinawag na lugar ng mga demonyo. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Mayroon ba talaga mga bansa na may lugar ng mga demonyo? O maaaring may iba pang dahilan kung bakit may mga demonyo sa pangalan ang mga lugar na ito? Halina't silipin at alamin natin ang mga bansang di umano may lugar ng mga demonyo. Number 5, Devil's Bridge. Kilala ang tulay na ito sa angking ganda ng estruktura nito na talaga namang humahatak ng mga turista. Ngunit sa kabila ng taglay nitong ganda ay bakas sa pangalan nito ang mga paranormal at kababalaghan sa lugar na ito. Ang Devil's Bridge ay matatagpuan sa pagitan ng Rhodope Mountain sa Ardino sa bansang Bulgaria. Ayon sa alamat, ang tulay ay gawa mismo ng demonyo sa pamamagitan ni Dimitar na isang craftsman noong taong 1515 na natapos hanggang taong 1518. Ayon sa kwento, upang magawa ang perpektong arko sa ilalim nito ay nakipagkasundo sa demonyo si Dimitar upang gawin ang tulay. At di umano, minsang nilakaran din ng demonyo ang tulay na ito sapagkat may mga maaaninag na footprints na hindi maipaliwanag sa mga bato nito. Kaya naman dito na hinango ang pangalan nitong Devil's Bridge. Sa kabila ng demonyong pangalan ng tulay ay dinarayo pa rin ito ng mga turista. Ang pagpunta sa Devil's Bridge ay mayroong entrance fee at bukas ito simula 9 ng umaga hanggang 6 ng gabi. Sikat ito lalo na sa mga photography at maging sa mga recreational retreat sapagkat pwedeng-pwedeng mag-relax dito at mangisda kapag maganda ang lagay ng tubig sa ilog. Number 4, Devil's Tongue. Ito ang bansang mayroon ding lugar o landmark ng demonyo kung saan susukatin ang iyong tapang at lakas ng loob na tumapak sa tila dila ng demonyo na naging bato na nakausli sa matarik na talampas ng Hardangervidda para lang makita ang buong kagandahan ng Ringedalsvatnet Lake sa bansang Norway. Ang Trolltunga sa Norway ay nangangahulugang Troll's Tongue o dila ng isang troll na ayon mismo sa mitolohiya ng Norse. Ang mga troll ay pinaniniwalaan sa kanilang bansa na isang higanteng nilalang na tumira di umano sa itaas ng Hardangervidda Plateau. At ito ang dahilan kung bakit tinawag na Trolltunga ang nakausling bato na ito na dahilan para maging isang sikat na landmark sa Norway. Sa paglipas ng panahon ay tinawag na rin itong Devil's Tongue ng mga turista sapagkat ang paglalakad at pagtayo sa dulo ng batong ito ay tila isang pakikipaglaro sa demonyo dahil isang maling hakbang lamang ay siguradong milagro na lamang ang makapagsasalba sa iyo. Ang pagpunta sa Trolltunga ay malademonyo rin dahil hindi biro ang paglalakbay upang marating ito. Katakot-takot na lakaran at mga trails ang iyong susuungin dahil dadaanan mo muna ang Trollstigen Road na mala hairpin ang kurba ng kalsada. At ang papuntang Devil's Tongue ay may habang 28 kilometro ang pag-akyat at panaog o isang round trip at aabutin ito ng 10 hanggang 12 oras bago marating ang sikat na Devil's Tongue. Ngunit sulit naman ang pagod dahil sa iyong paglalakbay paakyat ay masasaksihan mo ang mga luntiang lambak, matatarik na bangin, kagubatan at nakamamanghang pagbagsak ng tubig mula sa mga falls na talaga namang nakakapawi ng pagod. Ikaw, kaya mo bang maglakad sa batong ito sa itaas ng bundok na tinatawag na Devil's Tongue? Number 3, Devil's Throat. Kung ang bansang Norway ay may Devil's Tongue, ang bansang Argentina at Brazil naman ay mayroong Devil's Throat. Tama ang iyong narinig. Pinaghahatian ng dalawang bansa ang Devil's Throat dahil ang Iguazu River ay nasa pagitan ng bansang Brazil at Argentina. Ito ay ang pinakamalaking waterfall system sa buong mundo na may taas na 260 feet. Isa ito sa kahangahangang lugar dahil sa ito ay tila isang bibig ng demonyo na napupunta lahat ng tubig sa bibig nito. Ang Iguazu Falls ay pinangalanang Devil's Throat dahil na rin sa ang itsura di umano nito ay tila isang bibig ng demonyo na nakanganga na sobrang lakas humigop ng tubig. At ayon naman sa ibang kwento at alamat na ang Iguazu Falls o Devil's Throat ay isa di umanong labi ng demonyo na naging bato na nakanganga dahil ito ay nagapi ng mga anghel mula sa kalangitan. Ngunit kahit na tinawag na Devil's Throat ang Iguazu Falls ay walang naitalang paranormal sa lugar. Bagkus ay ito ay dinarayo pa mismo ng 1.5 milyong turista kada taon dahil talaga nakamamangha ang tanawing ito. At talaga makikita mo kung gaano kademonyo ang nagngangalit na agos at bagsak ng tubig nito. Ipinapayo na mas maganda ang view sa side ng Argentina sapagkat maaari mo itong puntahan dahil mayroong mga footpaths o tulay sa gitna ng ilog upang masaksihan at mapuntahan ng malapitan ang taglay na ganda ng talon na siyang nagiging dahilan upang dayuhin ito ng mga turista. Number 2, Devil's Bridge. Isa na namang tulay na likha ng demonyo sa lugar ng Tarragona sa bansang Spain.
Ang tulay na ito ay naitayo noong 1st century BC sa panahon ni Emperor Augustus at isang nakamamanghang halimbawa ng legasiya mula sa nakaraan dahil sa paraan ng pagkakagawa at tibay nito. Tinawag itong Devil's Bridge o Pont del Diable dahil ayon sa alamat, ito ay pinagpakitaan at itinayo di umano ng demonyo matapos manalo sa isang pustahan kung saan kapalit nito ang kaluluwa ng isang dalaga upang maging matibay ang pundasyon ng tulay kahit na ilang siglo pa ang magdaan. Ang Devil's Bridge ay hindi ginawa para sa mga tao at sasakyan sapagkat ito ay isang aqueduct o tulay para sa tubig na nagdadala ng supply ng tubig mula sa ilog o lawa papunta sa mga lungsod noong unang panahon. Ngunit ito ay hindi na gumagana sa panahon natin ngayon at naging isang sikat na landmark at pasyalan na lamang. May taas ang Devil's Bridge na 27 meters at may habang 217 meters. Dinarayo ito ng halos 100,000 turista kada taon at naging isang sikat na destinasyon ng mga bumibisita sapagkat hindi lamang dahil sa makasaysayang kahalagahan nito, kundi pati na rin sa magandang tanawin na iyong makikita sa paligid ng tulay. Number 1. Devil's Tower. Ito ang pinakasikat na lugar ng demonyo na matatagpuan sa Black Hills sa estado ng Wyoming sa bansang Amerika. Base sa pangalan ng lugar na ito ay mayroon ding mga paranormal o mga kwentong kababalaghan mula sa mga bumibisita sa lugar. Bukod sa kwentong kababalaghan, sikat ang lugar na ito sapagkat ang Devil's Tower ay ang unang national monument na itinatag sa Estados Unidos noong 1906. Pero bakit nga ba Devil's Tower ang pangalan ng toreng ito? Ang pangalan nito ay resulta ng maling pagkakaintindi ng mga early European explorers sa lengguwahe ng mga Lakota people o mga katutubong Amerikano sa salitang Madotipila na nangangahulugang Bear's Lodge ang dapat na pangalan ng tore. Gayunpaman, ang pagpunta sa Devil's Tower ay talagang kapanapanabik sapagkat maraming pwedeng pagkalibangan dito tulad ng wildlife viewing, picnic at rock climbing sa paanan ng Devil's Tower. At humigit kumulang nasa kalahating milyong katao ang bumibisita dito kada taon. Ayon sa mga siyentipiko o geologist, ang Devil's Tower ay nalikha humigit kumulang 50 million years na ang nakakaraan sa pamamagitan ng isang igneous intrusion na ibig sabihin ito ay nalikha mula sa magma na lumamig at tumigas sa ilalim ng lupa. Sa paglipas ng milyong taon, ang mga lupa at bato sa paligid nito ay lumambot at gumuho, dahilan upang matirang nakatayo at nakalantad ang tumigas na igneous rock na siyang tinatawag na Devil's Tower na nakikita natin ngayon bilang isang matayog at dinarayong tore sa kanilang lugar sa Wyoming.
Ang lahat ng nabanggit ay mula sa mga kwento at pagsasaliksik mula sa mga historian at mga siyentipiko. Ikaw ka-ideya, anong lugar sa mga bansa na may pangalan o lugar ng demonyo ang iyong gustong puntahan? Matatakot ka ba dahil sa pangalan at kwentong bayan na bumabalot dito? O mas lalo kang nasasabik na makita ito dahil sa taglay na ganda ng mga lugar na ating tinalakay? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.